Direktang sinabi ni V P Sara na nalusaw na daw ang uniteam noong twenty twenty-two pa. Wow. Ganun pala yon. Mabuti naman nagsalita na si V P Sara, ano? Dahil uh, yan ang inaabangan ng marami. At sinabi pa nito na nagawa na anya niya ang uh, panalunin sila sa nasabing halalan noong twenty twenty-two.
Ayon kay V P Sara, nagawa na nito ang kanyang purpose na panalunin sila sa halalan.
Uh, ang uniteam was the tandem during the twenty twenty-two elections and then tandem of uh, Bongbong Sara during the twenty twenty-two elections, and then human ang elections nidaog nami and uh, gapasalamat mi sa ato ang uh, mga kaigsuonan, sa ating mga kababayan sa kanilang suporta sa tandem.
Ikaw na. <laughs> Masyado mo namang minaliit ang bilang ng mga loyalista, ma'am. Parang sinabi mo na ikaw yung nagdala ng uniteam noong uh, kampanya, no? Nung panahon ng kampanya. Samantalang hindi namang kasing lakas ang palakpakan at sigawan ng tao pag ikaw ang nasa entablado eh. Hindi kagaya nitong si uh, P B B M na pag siya nang isinalang sa entablado, eh akala mo daig pang uh, isang uh, sikat na konserto o kaya yung tawagin natin eh talagang pang Hollywood. Sabagay, pogi naman si uh, Bongbong Marcos. Kaya hindi maiwasan talaga na mapasigaw. Kasama pa yung kanyang anak <laughs> na si Congressman ngayon. Congressman, ano pa pangalan nito? Na si Congressman uh, Sandro. Alam ko yan dahil uh, ilang uh, campaign uh, rally din ang nadaluhan ko. Isa pa, parang pinapalabas mo, uh, Madam V P, na sobrang dami ng mga Duterte supporters eh. Para mag-landslide kayong dalawa ni uh, uh, P B B M. Alam niyo mga kababayan, wala pa sa mundo ng politika ang mga Duterte, pero ang Marcos loyalist eh nandyan na at napakarami niyan. Hindi lang sa Ilocandia, kundi uh, mula Luzon hanggang Mindanao, Visayas, Mindanao, kasama yan. Napakarami pong mga loyalista dyan na nagkalat. Tapos sasabihin lamang ni uh, V P Sara na Duterte supporter ang nagpanalo sa uniteam. <laughs> Yan ay isang napakalaking kalokohan. Hmm? Sa katunayan, kung atin pong uh, mapapansin na uh, mga kababayan, sa mga ginawa nilang mga maisog rally, ano, itong mga Duterte, eh karamihan lang naman dyan ay mga miyembro ni Quiboloy. Na halos eh, kaya mo nang bilangin na mabilisan dahil uh, kokonti na lang yan eh. Lalo pa ngayon na ang kanilang pastor ay nahaharap sa reklamo at uh, kasalukuyang uh, pinaghahanap o kasalukuyang nagtatago at uh, patuloy na pinaghahanap ng batas. <laughs> Mabibigat ang mga kasong kinakaharap ni Pastor Quiboloy. Wala pong piyansa. At sigurado, pagka nahatulan at uh, naging guilty ito, ano, kaya siyempre nahatulan na nga, di guilty, ano, uh, mabubulok na sa kulungan itong si Pastor Quiboloy. Tignan niyo mabuti ito. Si uh, B B M ay uh, nakatanggap or nakakuha ng thirty-one, more than thirty-one million votes noong twenty twenty-two election.
At si uh, V P Inday Sara naman ay uh, may mahigit na thirty-two million votes. Alam niyo, ang uh, nangyari dito, ang mga loyalista ay solid na bumoto lahat kay uh, V P Sara. Dahil uh, siyempre naman, naniniwala sila kay Bongbong Marcos or kay uh, Presidente Marcos na magiging maganda ang pagiging magtandem nitong dalawa. Samantalang mga Duterte supporter ay hindi naman solid na bumoto kay P B B M eh. Kaya nangyari, naging mas mataas ng one million ang nakamit ni V P Sara uh, kaysa kay uh, P B B M. Masyado yatang minaliit naman nitong si uh, Inday V P Sara ang mga loyalista. Ngayon, kayo pong mga loyalista, kayo po ba'y naniniwala na kayo po ay mahina? Talo kayo ng mga Duterte supporters. O eh, sige, bahala na kayo. Mag-comment po kayo. Paramihan tayo ng comment para magkaalaman na. Hindi ko saklaw ang inyong uh, damdamin, ang inyong saloobin. Bahala na po kayo kung ano yung comment po ninyo. Pero sana gawin naman natin ang mga comment ay kagalang-galang. Uh, pwede nating sabihin hindi naman drastic yung mga comment. Ano po? Maraming maraming salamat po muli sa panonood at sa mga bago dyan, huwag naman po sanang kalimutan i-subscribe itong aking munting channel.